PanatangMakabayan. Iniibig ko ang Pilipinas.
Aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan.
Literal na nagbabagang balita. Tumaas ang kaso ng mga sunog sa bansa noong nakaraang taon. Pati B F P, kailangan na ng tulong. Sino ang tinatawag para tumugon? Hindi si Batman, hindi din ang paborito mong action star o politiko. Mga simpleng Pilipino.
Pagka-volunteer o fire volunteer, kaya sinasabi nilang is a higher calling.
Pinag-aasabay ko po yung pag-aaral ko po, pati po yung pagiging fire volunteer po.
Sasabi nila, ay mahirap yan, ay maliit sahod.
Pagod, ganun po.
Hindi din natin alam na may mauwi pa ba tayong pamilya.
Kasi alam naman natin na hindi biro ang pagresponde sa isang sunog o sa isang aksidente. Nandun yung kaba.
Kaba.
Tabak. Kasi once na sumampa tayo, fifty-fifty na.
Una po lagi po namin inisip yung pamilya po namin. Kasi po isa pong paa po namin nasa hukay. Di lumalaban po kami sa bahay na nasusunog. Nasa ilalim po kami. May lababo po pala sa taas. Bumagsak po sa amin. Buti po, nakatras po agad kami.
Sa umpisa, mahirap talaga.
Pero habang tumatagal, bawat responde, tumatapang at nasasanay ka na. Malaki yung risk. Kagaya nga nung nakaraan, mayroong fire volunteer sumakabilang buhay dahil nga sa pagresponde. Sinasabi ko rin sa mga kasamahan ko na pakaingat-ingatan ng sarili.
Pagpasok nila sa isang sunog, nauna yung safety.
Kasi walang mag-aasahan sa loob ng isang fire scene kundi mga kasamahan mo rin. Parang isang pamilya kayo. Very intact, pinangahalagaan ng kapakanan ng bawat isa.
Tumibay pa po yung mga pagkakaibigan, naging totoo po sila.
Parang kuya ko na rin po sila.
Kami ang mga kuya, kaya sasabi ko sa bata ko, mag-aral ka na mag-aral. Ang pagpa-fire volunteer, nandyan lang yan.
Importante kasi yan sa mga fire volunteer, yung brotherhood, para magkakapatid.
Kaya ako naging fire volunteer dahil gusto kong makatulong sa aking kapwa.
Gusto ko po ano eh, tumulong eh.
Nakakaginhawa po kasi po nakaligtas po kami ng mga buhay.
Eh, nasa puso namin ang pagtulong sa kapwa.
Bihirang-bihira na yan. Nagagawa ng kahit ano para lang sa kapwa mo. Pag nagbo-volunteer, handa tayong tumulong ng walang kapalit. Yung makita mo sa tao, kahit hindi sila magsalita o magpasalamat, pero feel na feel mo na natulungan mo sila. Best reward na yun.
Tatagal pa po ang volunteer kasi po ito po yung gusto ko.
Patuloy ko pa itong ginagawa kasi gusto ko ipasa na ko yung mga na-experience ko.
Ang pagpa-fire volunteer, kagaya sa akin, eh passion. Hindi isang trabaho, hindi ko tinuturing na trabaho. Passion.
Kumbaga, ang pagiging fire volunteer, isa puso natin yan.
Sila ang mga fire rescue volunteer ng Barangay Pineda, PasigCity.
Ako po si John Vincent Pataray, volunteer po.
Christian Jake Suaverdes Leonor, firefighter.
Jetro San Andres, firefighter.
Carl Ezekiel Afable, team leader.
Celito Guillen, Fire Chief ng Barangay Pineda Fire Rescue Volunteer.
Isinasa puso, isinasa buhay ang panata.